Morning, mga brother. Ito, tatay na ako ng ano, dadalhin ko sa Alaminos sa biyanan ko. Dahil wala silang tulda ron, tinatay ko na. Sabi nila, kung di ka mahal ng biyanan mo, mahalin mo biyanan mo. Para balang araw, matutunan ka na rin nilang mahalin. Ganun yun. Hindi yung galit sa'yo, mas lalong di mo gagawa ng paraan para mapalapit ka. Wala, mas lalong gagalit sa'yo. Kaya kayo, mga brother, kung galit sa inyo ang biyanan nyo, gumawa ka ng paraan para mapalapit sa'yo. Yung biyanan kong lalaki noon, halos nakatalikod yan kapag pumupunta ako doon sa kanila. Kulang lang duraan yung mukha ko. Pero di niya magawa. Ngayon, hinahanap-hanap na yung puwet ko. Sa si Mario, gano'n. Kaya, tulong yung mahalin yung biyanan nyo. Pag galit, lalo niyong ginagalit, wala na. Walang mangyayari. Mas lalong uusok ang tumbong ng biyanan nyo. Pag galit, mahalin nyo, halikan nyo. Mag-bless kayo lagi pag pupunta ka doon. Pag pupunta ka ron sa kanila, mag-bless ka. Para maalis yung galit sa'yo, kung ano mang galit sa'yo. Siguro, nagagalit yun dahil tinanan mo yung anak niya. Katulad ni Bakler, yung asawa ko, yung anak niya, itinanan ako, kaya tinanan ako rito, dinala ko rito sa Pangasinan, sa Bani. Siya pa ang nagtanan sa akin, ha. Dala. Imbis na ako magtatanan sa kanya, ako tinanan niya. Di wow. Ha! Nabaliktad. Kaya pag galit sa inyo yung biyanan nyo, ganun lang ang paraan, mga brother.
Amu-amuin nyo lang. Darating naman ang ano, panahon niyan, siyempre magkakaanak kayo. Oh. Hindi na magagalit sa inyo. Hindi, may apo na siya.
Dalawang gawin natin yung karayom mo.
Bakit?
Pag naubos yan, oh, lagyan pang isa na naman.
Asan yung ano ah, pitpitin mo ah. Asahin mo doon. Tanggalin mo yung, kasi yung plies.
Ano ba yung fly? Ay, ba yung fly? Yung dalawa, mabilis. Pag isa lang wala. Pag naubos ang isa,
Kasi yung tulda ng biyanan ko ron nasira na, kaya gumawa ako ng supot ng simento. At tulad ng ginawa ko rito sa ano ko, silungan namin. Saan na yung ano?
Hindi na.
Gawa pa ron isang pangtahi ang aking mahal na asawa. So, yung ano ng tagrang ng payong. Asahin ko. Kung wala kayong karayom na malaki yung ano ng payong, mga brother, pwede yun. Oh. Tulis na. Hanggang sa muli. Thank you for watching. YouTube channel Mario Buricao.